Yung binili ko ngang tube ice nung isang araw dahil nga malamig yung panahon, gawa nga ng ulan. Halos hindi nga siya natunaw at madami pa nga kaya hindi na nga muna ako bumili nga ng time na to. Nakaramdam na rin nga ako ng init at pinagpapawisan na din nga ako. Yung wall pan nga namin, halos 2 araw ko rin nga siyang hindi ginamit kasi nga nilalamig nga ako dahil nga sa ulan. So yun na nga, kabubukas ko nga lang nga ng resto nga namin at habang nagkakape nga ako, natutuwa nga ako sa mga nakikita ko kasi maaraw na nga siya, tuyo na yung kalsada. Nagpapasalamat din nga kay Lord kasi nga tumigil na nga yung ulan. Nakakaawa din kasi yung mga lugar nga na binabaha lalo na nga kapag ka nagtuloy-tuloy pa yung ulan. Then habang nagkakape nga ako, meron ngang umorder ng beef at saka chicken biryani. Pati na rin nga buy one take one na shawarma. Dito lang nga dito sa may bayanan at saka repeat order na nga. Pagka ganito nga lang nga yung order at ako pa nga lang nga yung mag-isa dito sa resto nga namin, kayang-kaya ko nga itong i-prepare ng 15 to 20 minutes. And yun, pwede na nga siyang i-pick up ng rider. Yung rider nga na nag-pick up nga ngayon, parang kilala ko na nga siya kasi nga siya palagi yung kumukuha nga ng mga pagkain na ihahatid nga sa customer. Then meron nga nagtatanong sa comment section kung paano daw ba ako nabudol ng rider kasama nga yung customer ko nga. That time kasi sabi sa akin ng rider na mali daw ako ng pin. So kailangan daw magbayad pa nga ng isa para nga maihatid yung pagkain nga dun sa customer. So yun nga, sabi ko nga dun sa rider na ako na nga yung magbabayad at wag niya nang pabayarin yung customer nga namin.
Customer.
Yun nga, chinat ko nga yung customer ko na wag niya nang bayaran at ako na nga yung mag-aabono ng isa pa.
Yun.
So yun nga, pagdating nga nung rider dun sa may receiver, yung customer ko na nga yung nagbayad ng dalawa.
Pa.
Sabi nga sa akin ng customer ko na wag ko na nga daw bayaran at binayaran na nga niya. Sabi ko nga sa kanya, hala, kauusap nga lang nga namin ng rider at binayaran ko pa nga siya ng isa.
Niya.
Kasi nagchat din nga sa akin yung rider na naihatid niya na nga daw at makikisuyo na nga lang yung bayad.
Sa.
Kaya yun, sa isang transaction nga nakatatlong bayad nga kami.
Kaya.
So yun nga, sabi nga sa akin ng customer, hayaan na lang namin kasi nga baka kailangan din nga niya ng pera. At wala na rin naman din kaming magagawa.
Ra.
Kung gugustuhin ko lang din talagang gumanti dun sa rider, napakabilis lang talagang mag-rate at saka mag-remark dun sa performance niya.
Wa.
Pero hindi ko na rin talaga siya ginawa. Inignore ko na lang din kasi alam naman din niya sa sarili niya kung tama ba o mali yung ginawa niya. So yun lang yung kwento dun sa pagkabudol nga sa amin ng customer nung rider.
Niya.
So yun nga, buti na nga lang nga din at marami-rami nga akong video na nagawa ngayon. Kaya nakapagkwento pa talaga ako. Mga 7:30 nga, pumunta nga ulit dito yung kapatid kong bunsong lalaki. Kasama nga niya yung kaibigan niya. Nung nakaraan nga, pumunta nga sila dito kasi nga, hiniram nga niya yung camera. Sabi nga niya sa akin, babalik nga siya kapag ka itatransfer na nga yung mga picture sa cellphone. Kumain nga sila ng whole chicken at hindi nga nila naubos kasi nga dadalawa lang din.
Phone.
Yung whole chicken biryani nga namin, good for 4 person nga siya.
Yung sila.
Tinake out nga nila kasi nga pampulutan daw nila.
Then yung bumili nga sa amin last time na taga San Pedro, Laguna at nag-rate nga dun sa page namin. Bumili nga ulit sila ng whole chicken at dinagdagan pa nga nila ng apat na beef biryani. Tuwang-tuwa nga kami ni Geraldine kasi nga nasarapan talaga sila kaya umulit nga ulit sila ng bili. Thank you po ulit, sir, to Perta Baranza sa pag-repeat order nga po. Then after ngang ma-pick up nga nitong order nga na to, nagluto na nga ulit si Geraldine ng ulam nga namin. Tinuloy na nga lang nga din namin to kasi nga habang nagpe-prepare nga kami, may umorder nga kaya inuna muna nga namin yung bumibili. Meron pa ngang natirang pakpak nga ng manok at saka yung talong na binili ko nga last day sa Alabang. Sabi nga niya gagawin nga niyang binagoongan. So yun si Geraldine, mana-mana din talaga yan sa akin sa pag-explore nga ng pagluluto nga ng pagkain. Wala rin naman kasing magagawa yung pagkain kapag ka nailuto nga siya ng hindi nga angkop para sa kanya yung pagkaluto. Masarap din naman yung kinalabasan nga niya at ginanahan nga kaming kumain. Imbis na binagoongang baboy, binagoongang manok.
Cut mo yun ah.
Di ba? Parang Muslim na rin kami. <laughs> Malapit na yata kami ni Geraldine maging Muslim.
Gulat kayo, nakaloob na kami dyan. Sarap. Ganito na, papakain ako ng kain sa ganito.
Yung pipino kasi may dumi siya, oh, kaya hindi na namin sinama sa benta. Kasi itapon namin.
Ito, oh. Pipili mo ah. Wala sa ano pa.
Katapos lang namin kumain, merong umorder ng chicken biryani. So, yun. Gawa muna ako ng chicken biryani. So, yung ito nga yung customer ko na nabudol nga kami nung rider. So, yun, di ba? Nung nakaraan lang, bumili nga sila ng whole chicken. Then, ngayon nga, single order nga ng chicken biryani nga yung binili nga nila. Nag-chat nga siya sa akin na gusto nga daw nga niya sanang pumunta nga dito para makapag-dine in. Yun nga lang kasi PWD nga siya. Shout out ulit nga sa'yo, Be, Jocelyn, Bale, Ikoy. Pati na din nga po sa asawa nyo, maraming maraming thank you talaga. Forever thankful po talaga ako sa mga ganitong customer, yung paulit-ulit talagang mga bumibili. Hindi ko na rin din talaga alam kung paano nga ako magpapasalamat. Yung huli nga naming dine-in ngayong araw nga na to, nakipagkwentuhan nga siya sa akin habang nagbabayad. Tinanong nga niya ako kung sino ba yung Arabo nga sa amin. Natawa nga kami ni Geraldine kasi sabi nga namin wala naman. So yun, tinanong nga niya ako kung bakit daw ako marunong magluto nga ng biryani. Nasarapan nga siya sa beef biryani nga namin. Yun nga lang medyo maanghang nga lang nga daw. Sabi nga niya sa akin, taga dito lang nga daw siya at minsan daw dadalhin nga raw nga niya yung pamilya niya rito para nga kumain. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!